Naligo ka na.
Ito na yung Cebu. Ay, yung Bohol.
Dito, pumunta ka dito.
Eto, hindi na ito kasama.
Bakit?
Libre ka na eh.
On.
Ito, ito, ito. Libre dito.
Down the
Will wash up.
manual brew. Paano pag in
Na ganito.
Pero entirely can see it.
Kain na na. Da.
Pinanganak ka ba man? Maganda.
Dito? Wala.
Ba't ang ganda mo?
Kanya nadala.
Ako, wag ka. <laughs> First meal namin.
Ah! Baba.
Sige.
Doon sila dala.
Tayo.
Patay.
Gagawin.
We're on our way to the Green Chef to visit my friend Dom and his roastery in, saan yun, Kim?
Ormoc.
Ormoc? Ormoc! Gusto ko din magbabay sa shop mo, Kim.
Tayo, pasok tayo. Sorry.
Hindi ako makapaniwala na kanina. Meron lang akong lagnat. Tangina, tapos ngayon okay na halos, no, Kim?
So, kamusta ka? Naman ang sa taga-kailan.
Ayun, pasok na kami sa roastery. Sa loob. Ayan siya.
It never ends, brother.
Live room. Dagan na sa itong mag-rent diri.
Today, nandito kami ngayon sa ano, pauwi na kami. Malapit na talaga kami umuwi. Unti na lang na oras. Nasa Cebu na naman ako.
Kamusta kayo here nung
Ito kasi si Kim, ang tagal. Ang dami pang ek-ek. Kakain kami ng burgil.
Wala pa ba nag-pour over?
Ano?
Masarap siya.
Pero ano yan na extra to example
Yan yung flood control na uh, binadgetan talaga ng maayos. Pukinang ina.
Pag gusto mo kasi mag... Ang meaning ng S M N, si, si Miggy.
So much.
It's pinaka-lowest na sa
Pero at least yung isa ko
Uh, pukinang ina mo, nahanap ko yung sol. Ayun o. Bomba.
take
Saan tayo punta?
went back to Cebu.
Umalis.
Ano, pasakay na kami ng barko. Ocean jet.
Gusto mo? Gusto mo sa ano? Gusto mo sa taas?
Saan na? Gusto ko may S B lang. Ang ganda oh. Sigarilyo natin.
Ah, tatanungin ko yung crew ah.
Ano? Tatanungin mo.
Tatanong ko kung kumain na ba siya. Kung hindi, bibigyan ko siya.
<laughs> Sira ulo.
<laughs> Oof. Magaling na ako ka.
Dito na ulit kami sa sa I T Park Cebu. Motherfucking building. Kuha mo yung bag mo.
Yeah, salamat. Okay, thank you.
Sure ba ay?
Sure, bakit?
Ito yung pinaka-favorite kong kainan sa buong mundo sa Cebu. Jackski P H. Mojo din sa, mojo din sa, mojo din sa. No smoking pero nagpapausok si sir.
Mineral water niya ang isa kay
Bisaya.
Duha ni.
Water.
Ano yun pare?
Duha.
Oo.
Duha ni.
Duha ni, duha ni.
Ya, duha tofu.
Duha po tapos.
Yun lang.
Mura gano.
Yun lang.
Mura na,
Kinsa ni.
Kinsa ni?
mura na. Mura na.
Mora ni.
Mura ni.
Tapos for take out,
Oh, iba na lang.
okay nang
<laughs>
ah rice, rice.
Akin dalado.
Two din.
Dalawa din.
So,
Oh, anim. Ah! <laughs>
tapos, Drinks?
Mountain Dew.
Mountain Judes.
May ano kuya? May Coke?
Pinatry kita ng ano?
Ng alin? Meron ba dito?
Saan tayo?
Oo. Ano, nagsiserve sila?
Tuba or suka?
Saan tayo?
Spicy vinegar.
Saan tayo?
Kumakalabit eh.
<laughs>
Spicy. Okay, okay.
Yakski tayo, pare.
Saan tayo?
Pare ko.
Nakukulitan na.
Pare ko, nasa Yakski tayo, pare ko. So kung ano man yung trip mo sa buhay, wag mo na gawin, putang ina mo. Laki-laki mo na eh, tumitrip ka pa rin.
Ilang minuto na lang yung natitira sa ating kabuhayan dito.
Saan tayo dito?
Saan tayo par? Saan tayo par?
Ay, kumukdo.
Doon na lang sa malapit. Para malapit lang umorder. Ah, magbabayad ka pa dyan? Putang ina mo naman.
Tapos may biglang demonyo sa gilid. So parang ako, ano ba to? Pagod na pagod na nga ako physically.